At kwento mo ay kwento ko, yan tayo.
Ano yung mas kinakatakot ng puso mo na ayaw mong mangyari sa anak?
Siyempre ayaw natin silang magkasakit o may mangyari sa kanilang masama.
Mhm.
That's re- one. And second is, yun nga, ako, may mangyari sa akin. Kasi nga, sino na lang mag-aalaga sa anak ko, di ba? Kapag solo parent, alam niyo yan, um, sino pa? Wala nang iba, di ba? But although may mga kamag-anak tayo, pero yung parents talaga, iba yung kamay ng mag- pagmamahal ng magulang.
Mm. Yes, ng pagmamahal. Yes. Dun
So,
Sa bawat ngiti, may pag-asa.
Fatima,
yes. Yes, Blue.
kasabay ba ng pagbibigay mo ng karapatan ng anak mo na magkaroon ng koneksyon sa tatay niya, is nagbigay ka na ba ng kapatawaran doon sa hindi niyo pagkakaroon ng magandang relasyon?
Mm.
Kasi di ba hindi naman mangyayari na naghiwalay kayo dahil may naghiwalay mo dahil may malalim na dahilan.
Mm. Mm.
Ikaw ba kasabay doon yung kapatawaran doon?
Kapatawaran. Hmm.
<laughs>
<laughs> Ano, ah, hindi tayo magpapaka-ipokrita. Yung kapatawaran, ongoing. It's, it's, on, it's in process.
Okey, on process tayo. Oo.
But not to the point na iniisip ko siya araw-araw. Ah, wala na ako dun sa ganong aspeto.
Mhm, mm, mm.
Para lang kasi ang akin, kasi mahabang kwento.
Yeah.
Hmm.
<laughs>
Open, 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 ano na to, open, open up na to.
Hmm.
<laughs> Na, ano, kasi umalis siya eh. Sana, inayos mo na yung anak niya, kahit papaano.
Hmm, ayan.
Or inayos niya yung pag-alis niya. Walang closure baga.
Oo, oo.
Uh, yun lang, oo.
So doon ka nasaktan? Oo.
Parang, hindi na,
Pero nandun ka sa bukas ang puso mo sa pagpapatawad sa kanya pero hindi madali ang proseso.
oo.
Nasa proseso ka ngayon.
Uh, nasa proseso na tayo.
Oo, yun.
Kumbaga sa sweetness ng ating lat, ng ating milk tea, mga nasa seventy percent.
Mhm. Mhm. Hmm. Oh, ito, dahil sa nangyari sa'yo sa relasyon mo sa tatay ng anak mo, nagbago ba ang konsepto mo ng pag-ibig?
Hmm. Of course! Oh my God!
Okey.
Diba?
Bilang isang bagong Fatima na ikaw ba ay bukas muling magmahal kahit naiba na ang konsepto mo ng pagmamahal?
<laughs> Uh, bukas tayo dyan.
Oo.
Bukas pa rin tayo sa pag-ibig, pagmamahal.
Mhm.
Ayan. Um, mas magiging ano lang tayo siguro. Hindi na tayo magiging mapusok. Di ba? Ng mga kabataan.
Mhm, okey.
Na di ba? Na parang kung sinong nauna, sige na, go.
Mhm.
Hindi na. Hindi na siya ganun.
Kumbaga 'no, may matatag ka ng konsiderasyon bago mo, um, pasukin mo lang isang bagong relasyon.
Uh, hopefully. Oo. Kasi may bata na rin eh.
Mhm.
So.
Okey, Fatima balikan ko yung kwento ng tatay mo, ma matagal na panahon. Ayaw ko ng usisain dahil ikaw ay nagiging emosyonal pagdating diyan kasi 'di ba, pinagdaanan mo na 'yan sa Kumu ng kasama ko, 'di ba?
Mm. Mm-mm. <laughs> Totoo, hagulgol.
Um kung may awit kang iaalay sa kanya, kahit kapirasong linya, ano ang na natutugmang awit para sa kanya na nais mong iparating sa kanya?
Um, ayun nga yung sinabi ko kanina. It's always uh, Uh, no matter what happened, no what no matter, you know, you, uh, yung not what happened in the past, uh, I, I will always, and I will always love you.
Mm. Okay.
Because um, I think I owe this to my mom. Tama yung, <laughs> ngayon ko lang na-absorb. Kaya din siguro hindi niya ako talaga, hindi niya na in-explain.
Mm. Okay, para, para malaman din naman ng mga nanonood ng Kwentong Pilipino, si Fatima, o mas kilala sa Kumu na Star twenty thirteen, ay isang mang-aawit din.
Hmm. <laughs> Hmm.
So, pwede bang pakinggan mo ko ulit <laughs> ng kanta mong I Will Always Love You?
Ah. <laughs> Naku, mataas yun ah.
Uh, pero yung ano lang, yung pang ano lang natin dito.
Yeah. Ah. And I, I will always love you. Will always love you.
Diba?
<laughs> Parang gano'n.
So, ayan po yan, ha.
<laughs> Mm.
<laughs> Bago tayo tumungo sa kwento ng iyong buhay ng kasalukuyan, may mga dalawang salita akong inihanda para sa iyo na alam kong nakasanayan mo na sa akin.
Mhm.
Pero mga simple lang to.
Aha.
Mamimili ka lang naman. Sanay ka naman dito, okay? Una, maputi o morena?
Morena, doon tayo sa morena.
Raketera o kontesera?
Raketera, ako yan.
Pamilya o pag-ibig?
Hmm, pamilya. <laughs>
Apoy o tubig?
Ah, tubig lang.
Magandang mukha o magandang katawan?
Magandang katawan.
Kaibigan o katrabaho?
Kaibigan.
Malakas o matatag?
Matatag.
Kalawakan o karagatan?
Kalawakan.
Mapagbigay o mapagparaya?
Hmm, mapagbigay. <laughs>
Modelo o mang-aawit?
Ah, at this point, mang-aawit siguro.
Bughaw o bahaghari?
Bahaghari.
Ako si Fatima. Ako ay Pilipino dahil?
Ako ay Pilipino dahil um, ako ay kinupkop, <laughs> minahal, ah, na minahal ko ang Pilipinas. Ang dumadaloy sa akin ay purong Pilipino.
Mm-hmm.
Tama ba? <laughs> Aking ano.
Mm-hmm.
At um, yun, um, dito ako lumaki, dito ako nagkaroon talaga ng malay. Kaya ako ay isang Pilipino.
Isang Pilipino. Okay, maraming salamat, Fatima.
Ah.
O, okay, ito. Minsan ba sa iyong pag-iisa, natanong mo, natutulog ba ang Diyos?
Na uh, kinanta ko yan, pero hindi ko yan naisip.
Mm.
Mm, hindi ko yan talaga naisip. And I'm, I'm praying na sana wag ako i-challenge ng mundo na, kasi minsan pag ganun eh, china-challenge ka na tanungin mo ang Diyos.
Mm-hmm. Yes.
Uh, so far, hindi ko pa talaga.
Hindi, hindi ka pa nag, hindi, hindi ka pa nagtanong ng gano'n.
Hindi.
Natutulog ba ang Diyos sa kabila ng pinagdaanan mo sa buhay?
Hmm. Hindi.
Ano ang pinagkakaabalahan mo ngayon? Dahil hindi ka na aktibo sa Kumu at bumalik na tayo sa realidad ng mundo.
Hmm. Mm.
Ano ang pinagkakaabalahan ni Fatima?
Ayun nga, tinatanong mo kanina eh. Ah, mag, ano yun? Sing uh, raketera.
Ah, na uh, raketera ka na ngayon.
Raketera. <laughs> Raketera tayo ng taon. But basically, I am singing, uh, performing, and hosting. That's my main uh, source of income.
Mm. Okay. So, yung mga trabahong yan ay hindi lamang nangyayari sa loob ng Pilipinas. Ikaw ay nangingibang bansa na.
<gasps> Oo.
Ah. <laughs>
Iba, um, paano ba? Mahaba pang kwento kasi parang it's a tour. Kasi pag may mga tour ang mga Pilipino, pupunta sa ibang bansa, sumasama din kami to assist them.
Mm-hmm.
So, may may ganun din ako mga racket na
Mm-hmm. Ah, okay. So, baga may kasamang personal na mm-hmm.
oo, more on leisure and then at the same time, ginaguide natin yung mga Pilipino nating uh, kababayan natin.
Mm-hmm. Mm. Babalikan natin yung buhay natin noong mga panahon ng pandemya sa Kumu. Ano ang nauna mong naisip habang nag-uusap tayo ngayon kapag sinasabi, naririnig mo ang salitang Kumu?
Kumu, ano, changed my life.
Mm-hmm.
Changed my life because I thought, I never thought na I would meet, you know, a person like you, and then yung sa, sa work ko, yung sa tour management, and sa singing.
Mm-hmm.
And then I also met people who become my friends. Yung totoong friends ko talaga, araw-araw talagang na hindi ko inakala.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, kasi ang mundo ko dati parang ganun lang eh, nasa isang side lang.
Oo, yeah.
Pero at the same time, um, Kumu also taught me that my talent is not something to be kept.
Mm.
Because nagmo-model lang ako dati.
Oh, yeah.
And then, hindi ka naman pwede mag-model sa nung COVID, di ba? So, ka magmo-model, di ba?
Eh, <chuckles> ah, okay.
Pero nagkaroon ako ng gig during those times. So, na-hype lang yung singing career. So,
Ano yung highlight na nangyari sa'yo sa Kumu na kung saan nagbigay daan sa'yo ng mga oportunidad ngayon sa labas?
ah, sa Kumu, ang dami. I think, hindi kasi may mga friends ako doon na tumatambay lang. Kasi it's it's a live stream, guys, so if you don't know.
Mm.
It's a live stream and then people can hop in while you're singing. They can hop on your live streaming.
Yeah.
So yung iba doon, akala mo, nandun na, nakikitambay, that's every day. But after nung Kumu, meron sa kanila nagbigay sa akin talaga ng work na talagang regular job na parang hindi ko siya inakala.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So that's one. And then, um, nagkaroon kami ng exposure sa G M A seven with the Enchanting.
Oh.
I have a group inside Kumu na, oh, bakit kami, parang nagustuhan kami na ni Sir Perry.
Mm-hmm. Ah.
So, kaya kami din nasama doon sa G M A production.
Oo. So, ang dami.
That's madami, marami.
Ang daming nagbukas na pintuan sa'yo dahil sa Kumu. Di ba?
Oo, sobrang dami.
Kumusta ka bilang isang ina ngayon?
Ako <laughs> ngayon.
Hmm, dahil al- ilang taon na yung anak mo ulit?
eleven.
Oo, yun, eleven na siya ngayon. Pinalaki mo siyang mag-isa. Kumusta ang puso mo ngayon na nakikita mong, ah, papunta ng anak ko sa pagdadalaga?
Um, actually, ma- mahirap palakihin ng medyo nagti-teenager na.
Mhm.
Kasi nga parang they have their own friends, may sarili na silang mundo, may gusto na silang sariling outfit. Uh, so bilang nanay, I have to step step back konti lang.
Mhm.
Ayun. So medyo, pero mahirap yon.
Mhm.
Kasi nga parang sobrang hands-on mo.
Oo.
Kasi nga, they have to develop din yung self-confidence, para mag-problem solve, ganyan. So, you really have to guide them na uh, hindi mo naman sila natataasan ng boses.
Hmm.
Um, at the same time, ako, parang ano ako, yung I have to keep myself healthy. Kasi nga, mahaba pa eh.
Mm.
And I want to see her grow.
Oo.
Gusto ko makita lahat ng milestones niya.
Mm.
So that's one of my, ano talaga ngayon, inaayos ko yung sarili ko.
Mm.
Mm.
Ano ba ang kinakatakot mo sa anak mo? Yung nabanggit mo nga na gusto mo siyang masubaybayan sa kanyang pagtanda, pag sa mundong ito.
Mm. Mm.
Pero kung sa ngayon sa pag-uusap natin, ano yung mas kinakatakot ng puso mo na mangyari, ayaw mo mangyari sa anak mo?
Mm. Siyempre, ayaw natin silang magkasakit o may mangyari sa kanilang masama.
Mhm.
That's re- one. And second is, yun nga, ako, may mangyari sa akin. Kasi nga, sino na lang mag-aalaga sa anak ko, di ba? Kapag solo parent, alam niyo yan, um, sino pa? Wala nang iba, di ba? But although may mga kamag-anak tayo, pero yung parents talaga, iba yung kamay ng mag- pagmamahal ng magulang.
Mm. Yes, ng pagmamahal. Yes.
So, yun ang lagi kong dinadasal.
Dib- Mm. Sa tingin mo ba yung anak mo, handa nang humarap sa totoong mundo?
Hindi pa. <laughs> Hindi pa.
Mhm.
Um, pero basic, yung mga basic things, she knows how to handle.
Mhm.
Pero pag sinabi natin talagang, hindi ko alam kung pinagdaanan ko dati kung kakayanin niya eh, you know. Um, kasi medyo mahirap.
Mhm.
Pero iba ang Diyos eh. So, kaya idadasal talaga natin lahat.
Mm.
Mm.
Okay, Fatima. Sa pagdarasal mo, ano ang natatanging awit na ni- na nagtutugma sa damdamin mo para sa anak?
Oh, hindi ako na hindi ko. <laughs> Para sa anak ko, uh, uh, looking out in the morning rain, I used to feel so uninspired. And when I knew I had to face another day, Lord, it made me feel so tired. But from the day I met you, my life was so unkind. But you're the key to my peace of mind. 'Cause you make me feel, 'cause you make me feel like a natural woman. Yeah. You make me feel like a natural woman. <laughs>
Iba talaga.
Thank you so much.
Maraming salamat, Fatima.
Maraming salamat.
O ito, Ang isang Fatima ba, kapag nabigo sa mga hinahangad sa buhay, yung dumaraan tayo minsan, no, ng mga kabiguan ng mga hinihingi natin, agad ka bang nawawala ng pag-asa?
Hmm. Hmm. Yes. Na Oo, hindi. Hindi tayo pwedeng mawalan ng pag-asa.
Mhm.
Es- especially ngayon, may anak ka na eh. Hindi ka pwedeng mag-moment.
Oo.
Yan ang aking ano, yun yung quote ko lagi, huwag kang mag-moment. <laughs> Uh, what I mean by that is you can cry.
<laughs> Mhm.
Pwede naman yan.
Ah.
Pwede kang mag-emote, mag ano. But hindi talaga yan ang ending mo.
Mhm.
So, um, kailangan mo talaga ng paraan ang bawat, mayroong solusyon sa bawat, ano, uh, suliranin sa ating buhay.
Hmm. Yeah. Oo, ito naman, nung mga panahong pakiramdam mo nadapa ka dahil sa mga desisyon mo sa buhay, ikaw ba, nakaramdam ka din na naawa ka sa sarili mo?
Mm-hmm.
Tayo ay Pilipino, naiiba sa buong mundo.